Biyahe tayo papuntang uh, Baclaran to Pasig. Pasig to Baclaran. Init. Kasi ah, uh, doon tayo mag uh, simba. Medyo matagal na po ako hindi nakarating ng Baclaran. Malayo kasi. Pasig to Baclaran. Ang layo. Ilang sakay? Isa, dalawa, tatlong sakay. Uh, Pasig. Uh, Centennial to Market ng Pasig. Ayan, sasakay. Wala kasi yung sasakyan. Umalis. Tapos, uh, Pasig to Crossing. Yun. Crossing to Baclaran. Bus. <laughs> O, di ba ang layo? Kaya ang layo. Three na sakay, guys. Christmas ako. Sa labi na rin kasing init. Nagdala pa ako ng payong. Huh. Lakad tayo kasi ang sasakyan doon banda.